Patuloy pa rin ang masayang pagdiriwang ng Chinese New Year sa Binondo na itinuturing na world's oldest Chinatown. Kabilang din sa inabangan ngayong araw ang Solidarity Parade ng iba't ibang Filipino-Chinese organizations. Nariyan ngayon si Bernard Ferrer live. Kung Hei Fat Choy sa'yo, Bernard!
Kong Hei Watsai, Dominic, nagpapatuloy ang masaya at maingay na pagdiriwang ng Chinese New Year ng mga kababayan nating Filipino-Chinese sa Binondo. Tuloy-tuloy ang pagbili ng mga kababayan natin ng mga Lucky Charm, gayon din ng tikoy, mooncake, hopya at iba pang pagkain na pinaniniwala ang magdadala ng swerte sa buong taon. Inabangan din ngayong araw ang Solidarity Parade ng iba't ibang grupo at organisasyon. Alas kwatro ng hapon na magsimula ang parada ng iba't ibang grupo sa Manila Post Office. Dumaan ito sa Magallanes Drive, Jones Bridge, Quintin Paredes Street, Ongpin Street, Salazar Street, Ben- Benavides Street. Dumaan din ito sa Soler Street, S. Padilla Street, Alonso Street, Recto Avenue, Regina Regente Street at uh, magtatapos ito sa Lucky Chinatown. Kabi-kabila rin ang nakita nating Dragon at Lion Dance na pinaniniwala ang nagtataboy ng malas. Mahigit isang libong pulis ang nakadeploy sa Binondo upang matiyak ang seguridad ng publiko. Sa pagbabantay ng Manila Police District o M P D, walang naitalang untoward incident at nananatiling mapayapa ang selebrasyon ng Chinese New Year sa lungsod. Nakaantabay din ang mga medics sakaling kailanganin ng ating mga kababayan. Dominic, nagpapatuloy ang uh, cultural performance dito sa Plaza San Lorenzo Ruiz. May mga food stall din na nakahanda para sa mga paboritong pagkain ngayong Chinese New Year at abala din yung mga kababayan natin sa pag-selfie at group kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bernard Ferrer.